Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, bakit wala daw sila? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ayun nga, ang daming nagtataas ng kilay at ang daming nawawalan ng pag-asa dahil sinabi nila, ano ba naman ang mga kandidata dito sa Miss Grand Philippines? And then, ayun, sinasabi din nila na mukhang wala daw tayong pag-asa ngayong taon na to at malaki daw ang possibility na ma-El Tocuyo daw tayo sa Miss Grand International. So, yon. So, nakakaloka, no, yung mga comments ng mga tao. Well, ang masasabi ko dyan ay laban lang. Mm-hmm. Laban lang at tiwala. Tiwala sa mga kandidata na kung sino yung nagkukumpit dyan ngayon at kung sino man yung mananalo dyan, dapat pagkatiwalaan mo. So ako, para sa akin, hindi ko nakikita yung mga sinasabi ninyo na ko, baka ma-El Tocuyo tayo. Nandito pa lang tayo sa Miss Grand Philippines. Bakit ganun naman ang mga lumalabas sa bibig natin? Nawalan kayo agad ng pag-asa sa mga candidates na nakikita ninyo. So, yon. Kaya naluloka ako ng bonggang-bongga. Anyway, so, syempre marami nag-aabang at sabi ng ganun, bakit wala daw si Michelle Dee, Celeste Cortesi, si Gabby Basiano at saka si Angelica Lopez ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines dahil inaasahan nga nila magkukumpit ang mga kandidatang to. Yes, ayun nga, kasi nga 'di ba, naging maingay sila sa social media, pumutok yung balita, nako, nasasali daw si Gabby Basiano. Si Gabby Basiano kasi naglabas-labas din kasi ng mga pasabog. Ito naman kasi si Gabby Basiano, hindi ko rin naiintindihan tuwing magmi-Miss Grand ay naglalabas siya ng mga pasabog. Sinab- sinasabayan niya yung eksena. Kaya maraming naluloka kasi sinasabing gano'n, nako, sasali tong si Gabby Basiano, ayun yung inaano ng mga tao kasi nga may mga paandar. Ako naman, parang hindi na ako nagulat dyan. Nung unang-una siguro, ganyan din ako sa tulad ninyo na parang, ay naku, mukhang sasali to, nagpaparamdam. Pero nasanay na rin ako kasi taon-taon na lang ginagawa yan ng kampo ni Gabby Basiano dito sa social media na nagsasabog sila, nag-iingay. Hindi ko alam kung parang gusto ba nila na ma-remember si Gabby para mag-compete and then ayun. So wala tayong nakikita after, <laughs> di ba? So hindi na to bago sa akin. Kumbaga parang ayan na nga, uh, lagi ko na lang ano, lagi na lang kasing ganyan. At ayun, nasanay na ako na gano'n <laughs> si Gabby Basiano. Siguro in the right time, kumukuha siguro siya ng tiyempo, buwelo, kasi syempre guys, hindi naman mag, ano, madaling mag-compete sa isang national pageant at lalo na magastos. So hindi din natin alam kung babawi ba sila, magkano ba ang cash prize dyan. Kaya siguro isa yun sa mga tinitignan nila. Pero siguro in the right time, baka sumali to si Gabby. Siguro may plano kasi nagpapasabog nga. Kumbaga, nag-aabang lang siya siguro ng perfect timing kung mararamdaman niya na yung sign na hinihingi niya. So, yon. Kaya dapat maintindihan natin yon. Pagdating naman kay Angelica Lopez, ayan, si Angelica Lopez kasi after Mael Tukuyo doon sa Miss International, marami talagang nagsasuggest na sumali nga daw to dito sa Miss Grand Philippines kasi pang Miss Grand daw yung atake. Ewan ko ba sa inyo, sa tuwing nakikita nyo yung girls rumampa lang ng todo-todo, <laughs> ay gusto na ninyo mag-Miss Grand ka, ganon. Hindi ganon kadali guys kasi syempre sabi ko nga sa inyo, ang gasto sa mga ganyan ay umaabot ng kalahating milyon, two hundred thousand to three hundred thousand guys. Kung wala silang perang ganon, <laughs> paano sila gagalaw, di ba? So sana naiintindihan ninyo na hindi ganon kadali to at hindi to yung dahil gusto ninyo ay joint lang ng joint. Siyempre, yung financial din ang kinoconsider nila dyan. Tapos hindi pa sigurado na mananalo sila, di ba? So, yun ang mga dahilan siguro. And then, sinabi naman niya hindi muna ngayon. Siguro gusto niya rin muna magpahinga at i-refresh yung sarili niya. Siguro in the right time, baka mag-joint <laughs> yan, o, di ba? Baka siguro nalaman nila, ay, nako, <laughs> ganon. So, yan, mahirap. Kaya naiintindihan ko si Angelica Lopez, o, di ba? So, maybe in the future, di ba? Sabi naman niya, not now, maybe soon. O, di ba? So, yun, bongga na yun. And then, isa din sa mga sinasabi nila, talagang ito inaabangan nila, si Celeste Cortesi. Si Celeste Cortesi naman, from the beginning naman, ay hindi naman talaga siya uma-agree na gusto niyang mag-join. Hindi siya nagbibigay ng ano, yung tao, sa gano'n, ah, dali na, sali ka. Pero kasi syempre si Celeste ay dating Miss Earth Philippines na and then Miss Universe Philippines na. At sinabi na nga ni Celeste noon na ayaw niya nang mag-pageant. Siguro dahil sa experience, sa trauma, di ba? After na Mael Tukuyo, yung bash ng mga tao.
So, yon. So, hindi kasi ganun kadali yan, guys, eh. Siyempre, yung reputasyon nila, yung mga endorsement or kung ano man yung mga sponsors na meron sila, iniingatan din nila yon. At hindi yan basta-basta, guys, na parang magkukumpit ka lang, sige, laban lang, kaya mo yan, ganon, ganon. So, syempre, hindi sila basta-basta sumusugal, lalo na may mga kontrata yan, mga yan sa iba't ibang klase ng, ano, ng mga sponsors nila. Kaya, hindi madali yan para sa kanila. Siguro, syempre, nakikita natin yung potential, pero sila ay may mga kinoconsider din sila sa buhay nila. Kaya dapat maintindihan natin yun ng bonggang-bongga. So ako naman from the beginning naman sabi ko, ay, hindi sasali yan. Diba? Naririnig naman ninyo sa akin na hindi sasali yan. Oho. And naiintindihan ko kung bakit hindi. Hindi lahat ng gusto natin ay talagang mapupush yan ng bonggang-bongga. So try to understand, may mga kinoconsider yung mga taong yan. Hindi yan basta-basta lang na kandidata na ganon. And then ito nga, isa nga sa mga pinakamalaking inaabangan ng lahat ay si Michelle Dee. Pagkatapos kasi magpaandar ni Michelle Dee, magparamdam sa social media. So syempre nag-expect ang mga kababayan natin na sana mag-join, ganon. Kasi nga, ang ano kasi, ang problema kasi ay, syempre, uh, parang may mga kontrata din si Michelle Dee, may mga kinukonsider siya na ma-sponsor. Actually guys, si Michelle Dee, hindi na yan basta-basta kandidata lang. Remember, she's Miss World Philippines. Isang malaking kandidata yan sa Pilipinas natin. Isang malaking queen kasi Miss World siya. Plus, nakuha niya rin yung Universe. O, di ba? Miss Universe Philippines. Twice pa nga eh. Kumbaga, kung iisipin mo, hindi na yan para sumugal pa sa isang Miss Grand. Kahit sabihin pa na, ay, naku, nagpaparamdam naman siya. Yes, pero walang kumpirmasyon na lumabas sa bibig niya na magjo-join siya. Sabi lang niya, naku, mukhang gusto ko yan. O, di ba? So, tayo lang yung kumagat doon sa paandar na yon. Pero kung iisipin mo, wala naman siyang kinumpirma. Mm-hmm. So, ibig sabihin, hindi niya kino-close yung door niya. Pero parang feeling ko maliit yung possibility talaga na magjo-join niya sa Miss Grand. Ayun yung nakikita ko. Kasi nga, hindi naman niya talaga straightforward na sinabi na, ay, sasali ako, abangan ninyo. Ganon. And then, ayun, maraming naghintay at wala ang Michelle Dee kasi meron siyang mga ginagawang importante. Diyos ko, parang, ano ba, bakit ba sasali ang isang kandidata <laughs> para sa malaking ano, publicity at makagawa sila ng malaking pangalan nila. Pero kasi si Michelle Dee, iconic na yan. Tingnan mo nga, meron na siya, Reyna, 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 Reyna. So <laughs> yun, parang ang labo. Parang gumagawa na ako ng album ko, nagmo-movie na ako, pagkatapos may mga fashion show ako sa ibang, ano, sa ibang bansa. Tapos pupunta ako ng Miss Grand. Tapos Para saan, <laughs> di ba? So, yun ang mga nakikita kong dahilan na parang, parang feeling ko hindi. Oo. So, marami naman tayong kandidata dyan na nagsisalihan ngayon. Andiyan dyan si Anita Rose na nakikipag-compete. O, di ba? Ang sabi nga ninyo, naku si Anita Rose, pang, pang Miss Grand yan. So, laban lang. Oo, malay ninyo, di ba? Makuha niyo yung corona. O, di bongga. Pero huwag kayo mag-away-away dahil sa ayun yung gusto ninyo. And then, nandiyan dyan din syempre ang isa sa mga queens natin na nag-compete na ng dalawang pageant at nanalo na, di ba? Nag-place na sa top five, dalawang consistent na pageant ang nilabanan niya at nakarating siya sa dulo ng competition. Michelle Arceo, maganda si Michelle Arceo at talagang may binubuga talaga yung galing. Kahit pa sabihin mo, nako, maliit siya, hindi naman ganun katangkadan, nako, bilugan yung katawan. Pero guys, yung mga sinasabi mo, marami naman napatunayan si Michelle Arceo. Bakit hindi ka naniniwala sa kanya para pwede sa pang Miss Grand? Ang sabi mo, hindi siya prototype ni Mister Nawat. How do you know? Bakit ganyan yung mga lumalabas sa bibig ninyo, di ba? Na wala naman sinasabi si Mister Nawat na, ay, gusto ko matangkad, gusto ko maliit, gusto ko ganito. Wala siyang sinasabing ganon. Ang sinasabi niya, yung ability, yung kakayahan ng isang kandidata na makasungkit ng corona. Alam nyo guys, pag nakita nyo rin si Miss uh, Grand Thailand, maliit lang si Miss Grand Thailand, pero nakikita naman ninyo yung kung paano to lumaban. So, natalo niya yung seventy-seven candidates sa lakas niya, o, di ba? So, ganun lang din yan sila. So, Anita Rose, hindi rin naman katangkadan. Si Michelle Arceo, okay. So, nakita naman natin na marami nang napatunayan kahit ganyan yung height niya. So, walang problema. Basta laban lang at support lang tayo sa mga nakikita natin na nagko-compete ngayon dito sa Miss Grand Philippines. So, twenty-one candidates sila at merong pang-anim na darating. O, so, mula yun sa mga probinsya. Kaya, abangan natin and then supportahan natin ang Miss Grand Philippines, di ba? Ngayong taon na to. Kasi syempre kahit ganyan yung mga kandidata natin, naniniwala ako na may pag-asa pa rin tayo sa Miss Grand at nakikita ko na kaya pa rin kumabog ng Pilipinas kahit walang Michelle Dee, walang Celeste Cortesi, walang Gabby Basiano at Angelica Lopez. Dahil may mga kandidata naman tayo dito na nagkukumpit katulad ni Anita Rose, Michelle Arceo at iba pa. So yon, eh mag-focus tayo sa kanila at suportahan natin sila. Ayon ang kailangan natin gawin sa mga kandidata natin na nagkukumpit ngayon dito. And be happy for them, di ba? Kasi pangarap nila to. And then, laban, Philippines, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So yon, so syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!